Tulak, tulak. Sige daw.
Oh, ganda na. Huwag mo kasi ito, Mimi.
Sige. Sige, lulos.
Di, baba!
Ako'y.
Mataas!
Tulak na, tulak na. Tapos maglugin dito. Sige, tulak.
Tulak.
Sige, tulak. Tulak.
Abay, paangat yata ito!
Inaangat nyo?
Abay, mataas na ito eh!
Pababa. Ako'y. Inaangat madere. Talag.
Ay, puta na kistaya!
Nag-antay kami no.
Kaya sa itaas ay!
Di na yata tayo ng mga utong.
Gutom na talaga!
Ibabalik uli eh.
Nandito na sa ilalapag na lang sa ano, ina. <laughs>
Wala pa niya tayo magpasok. Ibabalik na naman.
Yo, good morning mga ka-vloggers. Nandito tayo ulit sa ano, Iris dito sa tabi, sa playa. Binalik namin dito sa Magallanes yung ano, bangka. At ikakabit na namin yung makina. Magulong kasi doon sa tapat namin. Kaya linipat namin dito. Pagkakarga namin ng makina nung nakarang gabi, ay linipat namin dito sa Magallanes at lantap lang dito. Ano na namin ngayon, pa-plaster ng makina sa ano, plataforma. At ayos na, nagawa na ng panday yung ano, plataforma, tapos na baguhan na niya ng montahe. At iba na montahe niya mga ka-vloggers doon sa Nissan. At ibang makina yan yung kaming. Ha?
Parang kamiling. Oo, nangat ang kabila eh.
Sige lang.
Giling no?
Giling. Kailangan ko na eh. Tabingi.
Wala, nandito na sa loob.
Angatan ko ito.
Ano pa dyan?
Oo.
Oo.
Angat tayo, angat pa.
Angatan ko ito.
Para magkaroon ng tabla eh.
Alisin ko. Ito na ay, nakiling.
Maya, maya. Tulak, tulak. Sige daw. Okay. Gilid lang yan.
Ay, tagi. Oh, pwede lang itagilid ya.
Ah. Baba. Ano yan na. Okay. Okay.
Oh, ayan na, dyan na.
Gamit namin yung angular at di magkasya. Ano nasabit.
Tension dira.
Ano, kinabit na yung angular sa baba. Tinanggal na dito sa makina.
Pumasok ka tuyo.
At nasabit.
Kaya na sa inyo. Tumama, mataas na ito. Babalik ka dyan ah. Wala naman itong atin. Sintro na yan eh.
Ito, mabilis.
Wala yata ito maliit. Hindi tinambangan niya. Pang sikwat.
Ha?
Maliit lang.
Daw?
Pang sikwat kahoy.
Ano?
Mamaya na.
Mamaya kay siguro.
Oh.
Alisin mo muna yan, ano pare? Yung nakaligid.
Oh, baka magano na yan. Wala na, sintro na ito eh. Timbang na ito. Basta pag nasa sintro na ang ano, wala na yan.
Pag binaba dyan, tulak ko pa. Dapat tanggalin na ito.
Oh, sige. Pagbaba lang.
Tanggalin niyo muna yun, ano? Tanggalin niyo muna yung tinali ko dyan. Tinali ko dyan ng gising.
Ito, tanggal na ito.
Oh. Tanggalin mo. Nakatali lang yan dyan.
Eh.
Hindi pwedeng lulusa. Ah, wala na yan.
Walang palulos. Dito nakatali.
Bukas, kaluwas ka bukas.
Bantay kayo dyan ah. Tatanggalin ito. Oh, tanggal na. Ah, tanggalin na natin lahat para wala na tayong samok.
May ipit ka mo yan.
Hop. Yan, maghintay.
Mamaya.
Okay, ila, mga poge.
Pare, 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 pagtulak, pagtulak.
May naglag. Oh, papa!
Baba na.
Tandaan lang!
Oh, dandahan.
Para kang naglalaro.
Isa patong si Rel, baka nito, Rel. Yan, yan.
Oh, tandaan lang. Huwag mo masipot na
Sige.
Ha?
Sige, baba!
Sige, lulos. Ako'y.
Mataas!
Tulak na, tulak. Tapos mo tingin dito. Sige, tulak.
Tulak.
Sige, tulak. Tulak.
Abay, paangat yata ito!
Inaangat nyo?
Abay, mataas na ito eh!
Pababa. Ako'y. Inaangat madere. Talang.
Ay, puta na kistaya!
<laughs> Nag-antay kami na.
Yata sa itaas ay!
Di pa yata tayo ng
Putol na talaga.
Ibabalik ulit eh.
Nandito na sa ilalapag na lang sa ano, ila. <laughs>
Nahirapan niya tayo magpasok, ibabalik na naman.
Sige. Kulang tulak ito.
Sige, Rel, ganito.
Tulak, tulak!
Sige.
Sige.
Yay!
Lulos lang kayo dyan.
Ganito pa rin. Ganito pa, ganito pa. Sige, ganito pa.
Tulak! Junrel!
Dapat may taga-meter din yan.
Tulak, Junrel!
May ano. Pasok pa rin ako dito.
Up, up!
Oh, mamaya, mamaya.
Si parang Agos, pasukin mo. Palagyan mo na tali yung taga-meter dito.
Pasok na, pasok tao! Pasok dito! Pasok!
Ano? Ano?
Pasok!
Diba? Lako, hindi na kasama ka na. Tulak ko. Oh, pa kayo.
Oo, ano to?
Baka tayo. Isa pa rin mo din yan, eh, taga-meter mo.
Papantay lang ito. Dapat may tornilyo nakabang na.
Ha?
Abang.
Papasok pa rin naman ito dyan.
Oh.
Isa na, yung stainless.
Dapat nakaabang na eh, para sin...
Hingin mo nga.
Ha?
Hingin mo yung stainless.
Ay, yung stainless! Asa yung stainless na yung ano, yung ano?
Perno.
Dito, dito meter oh. Nandyan yung iba sa taas.
Oh.
Eh.
Dito ba ito? Stainless?
Oh, yan, yan. Dito yan sa uli.
Saan ito? Sa ilalim ano?
Oh. Hindi. Kahit sa ibabaw na, hindi mo na, kahit sa ibabaw.
Oh, sige. Oh, sige.
Pabante pare, pabante.
Sige.
Sige, pabante. Sige pa.
Sige, babante.
Sige.
Eh, dandan baba!
Dandaan baba.
Tulak! Tulak!
Tulak, tulak ko pare. Ayun, baba, baba.
Yan, yan.
Sige.
Sige, baba.
Tulak ko pare.
Ay, sa lugar.
Ay, yung isa. Yo, bato sa dito.
Tulak ko pare.
Ah, huwag niya kapersahin! Tila! Wala, sumayad na!
Mamaya, mamaya.
Angat, angat, angat!
Mamaya, mamaya.
Huwag mo na ipangat. Sikpat-sikpat mo na lang.
Tulak, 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 kunti!
Papante, papante.
Ay!
Ay, nahulog na.
Puta!
Angat, angat.
Angat, angat.
Wala ko yung pare.
Oh!
Tama na, tama na.
Eh, sakwat pa, unahan.
Sikota pare.
Tulak!
Sakwat pa, unahan. Angat pa, ayun yan, sige. Sige, pante, sakwat pa.
Saan ka pa?
Sige.
Sakwat pa, sakwat pa.
Tulak, tulak!
Sakwat pa.
Hindi mo daw naman ito.
Ay, nasa ganting pala yun ay!
Ano, ibaba ko na rito, ulit.
Baba ko na rito.
Ang ulihan, ibaba.
Kunti lang, kunti lang!
Kunti lang.
Ang ulihan, baba ng kuti.
Kailangan punta.
Baba, baba!
Baba mo. Sige.
Pamo ha, pamo.
Tulak!
Dito, mo na.
Yun, kunti na lang.
Isa na!
Oh, mamaya na kayo. Tama na.
Pag muna ano?
Oh.
Paangat man yung hindi yata.
Ha? Hindi bababa yun.
Oh.
Ibaba mo, baba mo. Ibaba mo, pater. Baba.
Ba, malayo ito.
Baba.
Baba, baba, baba!
Baba ka ron.
Baba. Oh.
Tulak, tulak!
Tulak. Tulak pare.
Wala ito.
Tulak!
Ay, partner!
Dong, baba mo dong.
Wow!
Up!
Tulak! Ay! Tulak, tulak! Hindi kaya?
Hindi kasi nakasentro.
Hindi, sulto mo na oh!
Hindi, sa ulihan ba?
Pasok na!
Hindi nakasentro ang ulihan. Ang ulihan hindi nakasentro. Oh, nakapatong yata yung isang pasa pan.
Wala.
Baba ang ulihan, baba.
Oras daw, nandaan daw, nandaan lang.
Luluse.
Baba, baba.
Yun sa'yo. Yun sa'yo, Kelyo.
Sige, nandaan na, sige.
Yung kahoy mo, yung kahoy, yung kahoy.
Sige, sige. Sige lang, sige.
Yung lubid.
Sige, sige.
Sige, madali lang yung tulak yan.
Sige.
Tirahin na lang natin ang ano.
Sige.
Timblak naman eh.
Ayun.
Oh, kamay kang dandan. Kamay, pre.
Kamay lang.
Sige, baba.
Oh, unahan.
Up! Babae! Babae dito, partner.
Unahan, unahan.
Baba ko na, baba ko na.
Baba unahan.
Mamaya kaya dyan.
Mamaya kayo sa Kelyo.
Baba ko na, yan. Sige, baba.
Ta, unahan, unahan pa ba, unahan? Kalyo, baba mo unahan!
Baba ko na yan.
Hulihan naman, hulihan.
Ulihan pala, ulihan! Okay, baba, baba!
Baba ko na.
Dandan lang!
Ito na yan, pupukin mo lang na.
Ayun, malayo ay! Atras!
Eh, baba ko na. Baba din ang unahan. Sabay, sabay, baba, sabay.
Unahan naman, unahan. Sabay, sabay.
Baba.
Sabay kayo, sabay.
Eh, sabay.
Ayun, malayo, nandito. Up!
Go. Ano, nasot yun, nasot. Yung pa.
Baba!
Atras.
Kunti dito, tulak dito.
Ha?
Atras.
Tulak ka dito. Angat gamay. Para, kumangay, masablang na.
Kiki, Kiki.
Nandito, dalawa tayo.
Kung
Oh, ilagay dyan ah!
Sige.
Ah.
Hindi, pababa natin kasi mahirap. Umangat pa, kaya mahirap. Okay, baba pa.
Teka.
Wala na ito.
Wala na, luwag na.
Yan na, sa kabila!
Unahan, baba.
Unahan! Baba!
Unahan daw, baba. Pangat yung kay Kailo. Tapos pick up na ganito.
Dong, angat ko daw, dong, angat.
Angatin mo sa'yo, Kelyo.
Unahan, baba.
Ay, nagbili eh, buwan.
Kelyo. Ipangat mo kay Kelyo yung so. Angatin mo yun sa'yo. Angatin mo. Angatin. Oh. Lago. Ah. Kabulingit ang mekaniko. <laughs> Ah, kabulingit ang mekaniko. <laughs>
Ang talaga ko mga
Mekaniko sa ano, Simblak. <laughs>
Labaw ka pa dito.
Kabulingit. Mekaniko sa Simblak. <laughs>
Pag sa team black.
Nag-umpisa tayo ay alas 9.
Yung oras na.
Alas 2:30.
Please.
Pero kung wala ang bitin dyan, madali lang pagpapasok ng makina.
Hindi, ikaw na, ano na ito, na tagalin ang angular.
O kung natanggal kagad
Angular.
ang angular. Ano yung tawag mo na?
Angular, ah, ano? <laughs> Angular.
Angural.
Agular.
Tanggalin ang angural.
Anggural.